Alam kong malabong maging ako sapagkat merong siya. Ilang linya pa ba ang kailangan kong ibato para mapansin mo na ako yung nandito at naghihintay lang? Ilang linya pa ba ang kailangan kong isulat para mapansin mo ang aking presensya? At ilang linya pa ba ang gagawin ko para mapasakin ng matamis mong oo? Subalit wala eh. Kapag hindi ka talaga ramdam ng isang tao, kahit ilang libong mensahe pa ang iyong ipabatid, hinding-hindi ka magiging mahalaga sa kanya. Pero lahat ng linyang aking nagawa ay iyon ang napuna. Iyon ang napansin. Subalit ika'y walang pakiramdam na para bang pinapahalata mo na sa akin na ako yung nandito na hindi mo naman kinakailangan sa buhay mo na pilit kong ipinagsisiksikan ng sarili ko. Para saan pa ba ang pagpapapansin? Para saan pa ba ang pakikipag-ugnayan sa'yo? Kung sa bawat oras ay hindi mo naman dama ang aking halaga at kailanman ay hindi na magiging ako. Hindi ako ang iyong nais. Hindi ako ang iyong tipo. Hindi din ako ang iyong pinapangarap. Kaya sige, papalayain na kita. Nakakasakal na ako ng taong hindi ko naman dapat ginusto pero pinanindigan ko. Alam mo, gusto kong maging manhid pagdating sa'yo. Gusto kong mawalan ng pake sa mga bagay na nakasanayan ko. At kailangan ko nang bumitaw sa taong minsan ko nang naging kasiyahan. Hanggang sa muli. Masakit man, pero malaya ka na.